Ang lulutuin pala natin guys, egg sotanghon soup. Ang lulutuin natin ngayon. Ayan guys, balatan muna natin yung carrots. Isang pirasong carrots. Ayan guys, balat-balatan na natin. Hiwain natin sa gitna. Hiwain natin ng maninipis. Ayan na guys, nahiwa na natin maninipis. Ayan guys, tapos na natin ihiwain yung carrots. Ilagay muna natin siya sa tabi. Tsaka sunod na rin natin yung kalahating repolyo. Tanggalin na muna natin yung matigas sa gitna. Iwain na natin guys ng ano, yung pahaba, yung mala ano lang, medyo pang pino na ano, hindi masyado pino. Egg sotanghon soup guys. Ayan guys, yung mga ano natin, mga sangkap: itlog, carrots, repolyo, bawang, sibuyas, Knorr shrimp, paminta, asin, sotanghon, dalawang supot na sotanghon. Ayan guys, yung mga sangkap natin. Magpapainit tayo ng mantika sa kawali guys. Igisa na natin yung sibuyas. Halo-haloin na natin ang pumula. Lagay na rin natin yung bawang. Lagay na rin natin yung carrots para mauna lumambot yung carrots. Isabay natin sa gisa. Lagyan na rin natin ng paminta. 2 pisong paminta. Lagyan na rin natin ng asin. Depende sa inyo guys kung asin o patis gagamitin nyo sa dalawa na yan. Yung ginamit ko dyan, asin. Lagyan na rin natin ng tubig. Tansyahin nyo guys yung tubig paglagay kasi pakuluan natin yan.
Ayan guys, lagay na rin natin yung aswete, pampakulay. Pampakulay sa sabaw. Yung Knorr guys, yung Knorr shrimp nilagay ko pala guys para malasa. Ayan, tunawin lang natin sa tubig. Depende sa nagluluto kung anong Knorr yung bet nyo. Ayan guys, yung siling green pala, ano, optional yan guys ha, kung gagamit kayo niyan kasi yung sa akin, yung may kunting sipa, ang anghang. Depende sa inyo kung lalagyan nyo yan. Lagay na rin natin yung repolyo guys. Mabilis lang kasi to guys, yung ano na to, mabilis yung sotanghon, mabilis sila sipsipin yung tubig dito na dapat maraming sabaw. Takpan natin ulit guys, mga 5 minutes. Ayan na. Tikman natin yung sabaw niya kung sakto yung timpla. Dagdagan natin ng asin ulit. Dagdagan natin ng magic sarap. Masarap to guys yung pag may partner na ano. Ay, lagay partner na pinirito. Ayan, lagay na natin yung sotanghon. Gugupitin natin sa gitna. Masyado mahaba kasi pag hindi natin ano guys eh, hindi natin pagputol-putulin. Mga dalawang supot pala yan guys. Ang binili ko ng sotanghon. Mabilis yan sinisip-sip yung tubig. Masarap to kainin guys pag maano, may bagong luto, yung mainit-init pa. Ay, lagay natin guys yung itlog, apat na itlog. Ayan. Takpan naman sa utit. 5 minutes. Ayan na guys. Tikman natin yung sabaw niya guys. Ganyan ang pagluto guys ng egg sotanghon guys. Pwede kayo gumamit ng manok dyan guys. Manok o itlog, kahit ano dyan sa dalawa.
Sa akin kasi guys, tipid tips lang yan guys, yung ano ko guys eh. Mura kasi yung itlog. Ayan, lagyan natin ng asin. Takpan natin ulit. Luto na yan sa guys, pagka maya maya luto na rin yan. Tikman natin yung sabaw. Kung pwede na ba. Ayan guys, luto na yung ating egg sotanghon soup. Medyo na ano siya guys, naubusan siya ng ano, tubig.